Yon mga kamatik, magandang magandang umaga mga kamatik. Oras natin ngayon ay alas 7 pa lang mga kamatik. Napakaganda na naman ng umaga natin dahil hindi siya umuulan. Ngayon mga kamatik, nakaraan namingwit tayo, wala tayong nahuli dahil sa ang pain natin yung gamit sa nabili ko sa Lazada pero walang kumagat mga kamatik. Ngayon mga kamatik, bumili ako hipon mga kamatik. Ito. Yan mga kamatik, hipon siya. Halagang 30 lang mga kamatik. Dahil sa ngayon mga kamatik, magdilibang lang si Duka Matik mga kamatik. Ika nga sabi nila, pag marami kang problema, libangin mo ang sarili mo. Yun lang mga kamatik. Sa ngayon, hindi pa masyado mainit. Dapat kanina pa. Medyo tinanghali na rin ako ng gising kasi naubusan ako ng gas. Kaya bumili pa ako ng gas mga kamatik. Dating gawin uli mga kamatik, dito tayo bababa. Dahil dito mga kamatik, may maganda babaan dito, doon sa kabila. Medyo baka tayo'y mahulog sa kanal. Dito naman ay medyo ano lang, hindi naman as safety lagi. Katulad na ito, bakanteng lote mga kamatik. Yan, tinaniman. Kung meron din ako yung ganyan mga kamatik, dapat nagtatanim din ako. Kaya lang ang problema, wala tayong mapagtaniman. Ayan. Yan mga kamatik, dito tayo bababa. Panibagong baba na naman tayo. Ayan. Ngayon mga kamatik, paninda boss. <laughs> Tatry ko lang ang bingwit, libang lang.
Ay, yan eh.
Yun, talbos. Sarap talaga pagka may taniman, ano? Wala lang kasi akong taniman, tinambakan eh. <laughs> Ayun mga kamatik, dito na tayo. Masarap talaga mga kamatik pagka mayroon kang tataniman. Kasi pagka yung tinanim mo ay lumago na, marami ka nang ma-harvest. Pero pagka wala kang taniman, wala mga kamatik, wala talaga. Ano pa gagawin mga kamatik? Wala. Yun, dito ulit tayo mga kamatik. Ayan mga kamatik, dito ulit tayo pupwesto. Tulad ng nakaraan mga kamatik. Dandahan lang, medyo bangil. Ayan. Maganda ano ngayon, di siya kulay chocolate. Nakaraan kulay chocolate, ngayon hindi mga kamatik. Mukhang may mahuli tayo pagka ganito. Ayan, dito tayo banda para daming mga ano, insect. Ayan mga kamatik, dito walang init. Pwede pwede. Dito mga kamatik, susubukan ko muna dito mga kamatik. Si-set up ko lang yung ating pangbingwit mga kamatik. Iyon mga kamatik, ito ang pain ko ngayon. Hipon mga kamatik ang pain ko ngayon, tatry natin. Ayan, nilagay ko na. Ayan, ihahagis natin mga kamatik. Sana makadali mga kamatik. Ayan. Yan mga kamatik, hintay-hintay lang tayo. Try natin mga kamatik kung may kagat. Yo mga kamatik, nakahuli tayo mga kamatik. Ayan, napakaliit lang sa 4 na oras. Ayan, gumagalaw pa. Uy!
Mawawala pa, mga kamatik. Ayan, mga kamatik, ito yung nahuli natin. Isang tilapia. Tumalon, kaya gayang ka dumi siya, tumalon siya, muntik pa siya makawala, mga kamatik. Sa ngayon, mga kamatik, dahil sa nakadali tayo, isa lang, bibigay na lang natin, mga kamatik, kay Manong. Ayan, mga kamatik, dahil kasi isa lang. So next time, mga kamatik, sa susunod ulit, mga kamatik, papakita ko sa inyo na marami na tayong huli. Sa ngayon, isa lang. Ika nga sabi nila, weather weather lang yan, mga kamatik. Ayan. Yan, mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat again. Ito ang huli natin ngayong araw. Tilapia, mga kamatik.